Day 6, ito yung mga nagawa natin. Napagawa natin pala. Yan na, na full weld na lahat yan. Yan yung pintuan dito sa baba. Tapos nakantuhan na rin to. Yan, tapos yun, natapos na rin yung tindahan ko. Yan. Yung mga bakal na ikabit na. Niluwang ko lang ng konti yung pinto dyan. Ayan. Kaya may usli doon. Ayun. Ayun, yan. Ayan. Okay na yan. Nasemento na din. And then, sa taas tayo. Marami akong pina-repair bago matapos yung tawag dito. Yung sa mga, yung sa welding, inupahan ko lang kasi yun, 200 per day. Pina-repair ko yung mga nandito. Yung mga kulang-kulang. Yung mga para matibay siya, dinagdagan ko ng bakal para madaling, para makabuhat. Ayan yan. Tapos dun sa kabila meron din. Ito, dinagdagan ko na ito para mas matibay. Ayan. Kita nyo naman. Ayan. Pinayos ko na yung welding kay Tisoy. Kaya magaling siyang mag-welding, marunong. Ayan. Lahat yan. Kasi nung una, spot-spot lang yan. Ayan, okay na yan. Gagrinder ko na lang yan. Ako nang bahala dyan. Ayan. At tibay na siya. Tapos, meron pa dito. Sa likod. Ay, sa harap pala. Ito din yan. Yan, pina-welding natin lahat yan. Pinatibay lalo. Saka yung mga nandito, yung mga nakalimutan. Yan. Yan. Ayan. Ayan. Yan yung mga nagawa nila ngayong day 6. Tapos, abangan nyo na lang sunod yung sa day 7.
Papagawa natin yung focus naman natin yung lababo, saka yung sa wall. Paano ko yan? Pa waterproofing natin. Saka dito. Ayan, waterproofing yung mga yan. Hanggang taas. So, yan lang guys. Abangan nyo lang bukas. Sa CR naman ako magpo-focus. Papagawa ko na yung bathtub and then yun. Last day na nila, Friday. Kulang sa budget. So, hanggang dito lang guys. Maraming salamat. Ciao, ciao.